Eggplant. Kanin.
Kanin lang.
Kimchi!
Iba-iba po siya na.
So mga bibis, nakapagluto na ako at na-achieve ko yung mantika lang yung sabaw. I'm so proud. Oh. Siyempre luto ko, magpapanggap ako dito na masarap. Nakakaumay din kapag mga ramen. Kasi mga ilang araw ramen ang kinakain namin, masaya naman. Pero yung ika 10 days na.
Sarap.
Where is the Dada? Dada!
Ay, gising ka pa.
Kakagising lang.
Good morning.
Marvin, no?